Dako kayo na akong pasalamat nga personal gyud ta nga gibisita gianhi sa atong igsoon usa ka Bisaya nga senador ngadto sa Manila, gibiyahe gyud ta diri sa Tagbilaran, Bohol. Ang gahatag nato og gabubog kinadaghanang programa sa syudad sa Tagbilaran ug sa lalawigan sa Bohol, Mr. Malasakit, Senator Bong Go.
Salamat niya ko sa Tagbilaran, Bohol. Salamat kay. Salamat kayo dire sa mga Bolanon, mga Bisaya. Salamat kayo, amping mo dire sa Tagbilaran. Salamat kayo.
Ayaw mo pagpasalamat sa ako. Sa tinuod lang, ako ang dapat magpasalamat kaninyo kay gitagaan ko ninyo higayon na makaserbisyo kaninyong tanan. Daghang salamat. Sige man kog balik-balik diri sa Bohol o kay man mo nga palangga gyud namo ning mga Bol-anon. Sa una sa panahon sa linog, panahon sa bagyo, balik-balik pud mi dire ug ang among mga staff, ang akong malasakit team, sige gyud nagsuroy dire para maghatag og hinabang. Yun importante sa ako ning health. Mao to ingon ako kay Mayor Baba ganina, magtinabangay ta para mas mapa-improve pa ang inyong healthcare system dire sa Bohol, sa Tagbilaran. Kay island biya mo, para di na mo kinahanglan mo biyahe pa og lagyo na ospital, dire na tambalan ang inyong mga pasyente. Mga kaigsuonan, abri ang akong opisina para sa inyong tanan. Ayaw mo pagduha-duha og duol sa akong opisina. Itrato lang ko ninyo nga ordinaryong kaigsuonan ninyo. Adopted son ko sa Tagbilaran City. Salamat kaayo sa inyong tanan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi. Ug timan ninyo, pinalangga mo nakong tanan. Daghang salamat.
Maayong adlaw sa inyong tanan, niya ko karon sa Tagbilaran City, sa Gallares, sa Memorial Hospital. Gibisita lang nako mga pasyente o palugaw ko diri. Salamat kaayo sa inyo ha. Duola lang ninyo Malasakit Center para gyud na sa Pilipino ang Malasakit Center. Amping mo kanunay.
Dako kayong tabang sa mga pasyente.
Para na sa Pilipino.
Salamat.
Salamat kayo.